Ganito sitwasyon pag uh, walang equipment. Mano-mano, oh, bigat oh. Good morning at uh, bumalik ulit tayo dito sa may Divisoria, no? At uh, meron tayong kapansin-pansin, no? Sayang at uh, hindi natin nakuhanan itong uh, nakikita nating pagbabago dito. So dito nilipat uli dito sa kabila, no? Yung uh, ano, dito yung uh, tambakan ng basura, tambakan dito, no? Yan. So naabutan natin dito, uh, ang dami pa, no? At uh, ipapakita ko yung uh, bagong uh, nakikita natin dito na ano, no, uh, pagbabago. At uh, hindi na siguro nilang nakakayanan na bumbayin araw-araw ito, no, ay uh, inispalto uli, no. At uh, ipapakita ko yung uh, bagong ispalto dito. Ito mga kababayan, no, uh, maaring uh, tatapusin nila itong uh, ispaltuin kasi uh, dugyot na talaga, no. Yan. Kahit anong uh, kabubumba nila ng uh, tubig dito, so andiyan pa rin, no, uh, yung uh, ano, uh, dumi. Kaya ito yung bagong nakita natin, yan, bagong ispalto. Yan. So dalawang lane na yung na-espalto dito, bale isang lane na lang ang natitira dito. So expected pag natapos to, bago na yung karsada natin. Although dalawang uh, magkabila, no, yung uh, naabutan natin dito na tinambakan ng basura ito. At uh, dito sa may bagong uh, espalto, yan, uh, nandiyan pa rin, pero nakaantabay mga dump truck at saka ano, oh, hindi kagaya nung uh, nakaraan, no, na kahit maaga tayo, maaga rin silang uh, natapos siguro dahil uh, malakas ang pag-ulan kagabi, kaya hindi sila kaagad-agad uh, natapos, no. Ayan po yung uh, bagong uh, vlog natin dito at uh, bagong update dito sa lugar na ito. Ayan. At uh, ayan, nandiyan na yung mga kapulisan natin, no, na tumutulong dito. Nag-a-assist sila dito sa paglilinis ng ating mga kababayan. Yan. Ano, uh, paparating na sila. Ano. Pararating lang nila, no? At uh, Yan o, ang dami pa talagang uh, pero pag naipon-ipon yan, ha, wala pang isang dump truck yan. Ito yung uh, mas uh, marami. Yan. So itong uh, bagong uh, karsada na ito, itong bagong espalto, uh, kahit na konti-konti lang ang pagbubumba dito, uh, malilinis na kasi bagong-bago pa eh, no? Wala pang uh, yung mga, yung mga libag na matagal na na nakadikit, kundi yung uh, ano lang ang matatanggal, yung panibagong mga uh, ano uh, dumi. Kagaya nito, uh, kahit anong kabubumba, no? So talagang yung libag talaga ay uh, ano na, dikit na dikit na. Kaya yun siguro yung uh, naisipan dito na mga nakikita nating uh, pagbabago. Mabilis lang to pag uh, kagaya niya na nandyan na yung mga kapulisan, no? Kumilos na yung uh, kapulisan kasi malaking uh, bagay yung uh, pag-assist nila dito dahil uh, alam naman ng ating mga kababayan, no? Kahit nandiyan na yung loader, no? Uh, parang uh, baliwala lang pag walang uh, pulis. Pero pag may pulis, talagang antimano, uh, ano, no? Uh, tinatanggal nila kaagad yung uh, kanila mga ano. So, hindi dito yung ano, no? Uh, punta tayo dito sa kabila. Ayan. And ito yung uh, ano naman dito, uh, sitwasyon dito sa likod. So grabe yung uh, dami ngayon dito. Halos sa uh, ilang dump truck to. Yung uh, ito, masasabi natin gabundok yung basura dito. Ayan. Bakit nagmamano-mano ka tay? May loader naman tayo.
May loader, pero stranded.
Nako, pat patay tayo. Kaya pala mga kababayan na nagmamano-mano sila at ay naabutan natin to. Kaya pala dami pang naabutan ko eh. Kanina pa yan naggaganyan tay.
Kanina pa eh, wala pa yung rescue namin eh.
Ay, ito yung masakit dito, no? Flat yung uh, loader, flat. Kaya inabot natin na ganito ang sitwasyon, no? Ah, nagtaka nga tayo, no, kung bakit nagmamano-mano sila. Ayun pala, ano, yung loader, no? Mahirap talaga pag walang equipment, pagka ganitong uh, dambuhalang basura yung kinakaharap ng ating mga kababayan. Kagaya niya, no, hirap na hirap silang iakyat dahil uh, mabibigat yan, no? Mabibigat, putik. <laughs> Pero may parating na rescue tay.
Ah, papalitan lang. Ah, so coming yung uh, rescue, no? Ah, papalitan lang daw. Kasi hindi ito kakayanin, no? Abutin ng uh, siyam-siyam to pag uh, ganito uh, ano, ah, ah, sa kabila dambuhala rin yung mga ano doon, no? Grabing uh, basura ngayon dahil nga sa nangyari sa loader, no, naplatan. Oo, hanggang doon sa kabila daw. Yan. So, yan yung uh, panibagong ano natin dito, no? At uh, malaking uh, ano talaga yung uh, naplatan yung loader. <clears throat> Ano itong uh, ano ba? Ah, may dala sigurong basura ito. Ah, ito, no, yung uh, Coast Guard, mayroon silang uh, dalang basura. So yan mga kababayan, no, kaya nakikita ninyo sila tatay, no, na nagmamano-mano dahil nga naplatan yung loader. Kaya naman na uh, pala, no, uh, inabutan, inabutan natin yung ganito gabundok na basura dahil nga nagkaroon ng problema yung loader na platan. So coming na yung uh, kanilang ano, yung kanilang uh, rescue, no, at uh, papalitan yung gulong. So hanggang sa kasalukuyan, no, uh, uh, nagmamano-mano lang muna sila kaysa naman magantay, no. Malaking bahagi rin yung uh, nakukuha nila, no, ng mano-mano. Kagaya niya, no, uh, malapit na nila mapupuno yung uh, dump truck sa mano-mano na ginagawa, no. Yan yung uh, bagong uh, ano natin, no, update natin dito. Kaya naman pala na nabot natin yung ganitong sitwasyon na gabundok na basura dahil uh, may problema yung uh, loader. Yan po yung bagong uh, ano natin dito, no, nakuha uh, update dito. So paging, no, at uh, sana mapadali yung uh, pagpapalit ng uh, ano, pagpapalit ng uh, gulong ng uh, ano, uh, loader. Ganito sitwasyon pag uh, walang equipment. Mano-mano, ha? Bigat, oh.
Para-paraan na lang. Para mabawasan ng basura natin.
Ah,
Maabutan tayo.
Sabi ni tatay, para-paraan na lang, no? Kaysa naman na uh, hindi mabawasan. Yan, no, malaking bagay na yung nagawa nila. Ah, dalawang dump truck na yung uh, naikarga nila ng mano-mano.
Uy, amin yan ah. Ano yun? Pinalibag niya lang ano mo eh. Pinalibag na. Ano sir, sira yung loader.
Ayan. <laughs>
Ano magawa?
So yan, no, uh, ito yung uh, bumungad sa atin, no, uh, gabundok na basura. At uh, yun na nga, at uh, di, na, di tayo nakatiis na ginagawa nila na mano-mano, nagtanong tayo. So yun pala, ano, kaya naplatan yung loader, no? Pero coming na daw at uh, sana, no, ay uh, mapaaga-aga yung uh, pag-rescue sa kanila dahil uh, may paparating na rescue. So ito yung uh, bumungad sa atin, no, at uh, ayaw naman nilang nila tatay, no, na uh, magantay lang, no, na wala silang ginagawa. Kagaya nito, no, yan, mano-mano nilang uh, ginagawa, yan, no. So hirap nito, mabigat yung uh, mga ano na yan, no. Pero yung uh, ginagawa nila na mano-mano, no, ay uh, malaking uh, bagay rin kasi papuno na, no, yung itong dump truck, uh, malapit na mapupuno itong uh, dump truck na ito.
Pagmasdan po ninyo mga kababayan, pag hindi tayo gumamit ng equipment, no? Ah, ito, nakikita po ninyo, kaliwat uh, kanan na tam, kabundok na basura, no? Dahil uh, isang uh, equipment lang na nagkaroon ng problema, ito yung uh, gulong ng uh, ano, uh, loader na uh, pumutok, no? So ito yung uh, ano, at uh, inaabutan na natin yung gabundok na basura na ito. Uh, so dapat sana, uh, ito na si tatay, oh, meron siyang uh, dalang uh, tire wrench, no? So ito na siguro yung sabi nilang uh, rescue. Yan. Tanggalin na yung uh, ano, gulong. So mahirap kasi ito dahil uh, malaking equipment to. Itong uh, ano na ito, loader na ito. Ayan oh, gaano ganyan kabigat. Dalawa-dalawa yung na, na nag, uh, nag-aakyat niyan, pero nahihirapan pa rin. Yan uh, si tatay, oh. Ah, uh, patrabahuin na niya yung uh, loader. Ano siguro yung uh, rescue nila. So mano-mano pa rin talaga tayo. Ayan, oh, mano-mano niyang uh, uh, ginagamitan ng jack. So medyo abutin ng uh, matagal nga ito dahil uh, siyempre mano-mano lang pala ang pagpapalit nila ng uh, ano, ng gulong. Ayan. Pero malaking bagay yung dalawang dump truck na, na karga nila sa ano, mano-mano na paraan. Yun nga lang, uh, kawawa yung katawan.
Wala kang kasama, tay? Solo flight? Ikaw yung driver nito? Ah, helper lang. Res- rescue. <laughs> Kaya yung uh, rescue pala, no? Hirap.